Oh, grabe man ang hilak niya. Oh, grabe man ang hilak niya. Uy. Oh, grabe man ang hilak niya. Uy, up the up. Agay, grabe ang suka. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Uy, Ginoo ko, matumba ko. Ay, ay, wag ka lumabas. Doon ka. Aray ko, aray ko. Lagi na, alay, aray, aray, aray. Aray, aray. Aray. Did you miss Mama? Kalma, kalma, kalma na, kalma na. Aray ko, aray ko, aray ko. Agoy, matumba ko. Grabe ang lakas niya talaga. Sobrang lakas niya. Go inside. Ay, nako. Wala siyang nakain. Wala siyang nakain, Rob. Kasi dito mo nilagay, nabasa ng ulan. Wala, nabasa ng ulan ang face niya. Dito man gud na nako ginabutang na side, oh. Para hindi siya mabasa.